Sa balita naman sa labas ng bansa, umakyat pa sa higit tatlumpu't tatlong libo at isandaang Palestino ang patay sa madugong bakbakan ng Hamas kontra Israeli forces sa Gaza Strip. Huli sa mga naitalang yan ang nasa tatlumpu't walong sibilyan sa nakalipas na magdamag. Sa kabila naman yan, inaasahang magpapadala ang Israeli government ng kanilang delegado sa Egypt sa posibilidad na negosasyon kaugnay sa tigil putukan ng Hamas at pagpapalaya sa natitirang mga bihag nito. Kabilang sa inihinging kondisyones ng Hamas ang malawakang ceasefire at pag-atras ng puwersa ng Israel sa northern Gaza upang makabalik na ang mga Palestinong bakwit.
Dinagsa po naman ng mga libo-libong rallyista ang iba't ibang lugar sa Israel sa gitna po ng panawagang pagpapalaya sa nalalabing bihag ng Hamas sa gitna pa rin ng digmaan kontra Israeli forces sa Gaza Strip. Ilan sa mga nakilahok ay nagsindi ng kandila katabi ang mga larawan ng mga biktima ng digmaan. Habang karaniwan po naman sa kaanak ng biktima ay hindi naiwasang kwestiyonin ang ginagawang hakbang ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu upang tuluyang masagip ang higit na isandaang bihag pa rin ng grupong Hamas. Una pong nagsagawa ng sunod-sunod na mga protesta mga residente ng Israel, kaugnay pa rin po sa usapin ng tigil putukan sa pagitan po ng I D F kontra Hamas.
Apektado naman ang nasa libo-libong residente sa iba't ibang bahagi ng Russia matapos sumabog ang isang dam sa Ural Mountains dulot ng pagkatunaw ng yelo. Nangyari yan matapos ang tuluyang pag-apaw ng Ural River. Sa tindi ng pinsala, aabot sa apat na libong residente sa Orsk ang inilikas. Habang hinikayat din na lumikas sa mga otoridad uh, sa Kurgan City. Sa taya naman ng mga otoridad, aabot sa higit limang daang libong katao ang apektado dulot ng matinding pagbaha.
Aabot po naman sa higit na isang daang mga flights ang kinansila sa United Kingdom at sa Ireland bunsod ng pananalasa ng bagyong Kathleen. Sa taya ng mga otoridad sa U K, may pagbugsong hangin na abot sa seventy miles per hour ang naranasang hangin doon. Aabot naman sa labing dalawang libong residente sa Ireland ang nawalan po ng supply ng kuryente. Sinilalim din ang Northwest Scotland sa yellow warning sa lakas po ng pagbugso ng hangin. Ito na ay ikalabing isang bagyong pumasok sa Ireland ngayong taon.
Niyanig naman ng magnitude four point eight na lindol ang New York City sa Amerika. Karamihan sa mga gusali at establishmento sa East Coast naramdaman ang epekto ng lindol. Sa tayangan ng U S Geological Survey, naitala ang epicenter ng lindol sa Tewksbury sa central New Jersey west of New York City. May lalim po yan na four point seven kilometers at wala namang matinding pinsalang naitala sa naturang pagyanig. Nag-abiso si New York Governor Kathy Hochul sa posibilidad ng aftershocks.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.